Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. E P S worker ka ba dito sa South Korea? Alam mo ba na may makukuha kang twejikgeum sa company kapag natapos mo ang inyong kontrata or kaya naman kapag nakapagtrabaho ka sa isang company ng mahigit isang taon? Pero paano nga ba ito kinikwenta? At saan ba ito kinukuha? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ang twejikgeum or yung tinatawag nila na severance pay ay isang benefits ng mga manggagawa dito sa South Korea. So kasama po dyan yung mga O F W natin dito sa South Korea, yung mga E P S worker. So sa video na ito, pag-uusapan lamang po natin is yung twejikgeum ng mga E P S worker. So kapag ang E P S worker po ay natapos nila ang kontrata, maaari silang makatanggap ng twejikgeum sa company. Or kapag naman kayo ay nakapagtrabaho ng mahigit isang taon sa isang company, maaari kayong makatanggap ng benepisyo para sa twejikgeum. Yung mga E P S worker natin, meron po silang, ah, departure guarantee insurance na tinatawag. Yan po yung insurance ng mga E P S worker. So, E P S worker lamang ang meron po niyan. Ginawa ng Korean government para sa mga E P S worker natin dito sa South Korea. So, yan po yung partial twejikgeum ng mga E P S worker. So, yung company, naguhulog po sila ng twejikgeum doon sa Samsung Insurance. So, Chuguk Mangibohom po yan in Korean or Departure Guarantee po yan in English. Pero, mas kilala po yan sa tawag na Samsung Twejikgeum. So, ibig sabihin yung mga E P S worker po natin, isa lamang po yung twejikgeum ninyo. Pero, ah, yun nga lang, yung company po ninyo ay naguhulog ng twejikgeum sa Samsung Insurance para if ever na tapos na yung kontrata po ninyo, hindi po mabigatan or mahirapan yung mga employer na bayaran yung inyong mga twejikgeum. Sa computation naman ng twejikgeum, usually, ang twejikgeum po ay equivalent ng one month salary. So, ibig sabihin, kung nakaisang taon ka sa company, meron kang equivalent na one month salary. Pero tumataas at bumababa po yan depende po sa sinasahod po ninyo sa last three months. So halimbawa po sa last three months po ninyo is marami o sobrang dami ng overtime po ninyo. So ibig sabihin lalaki po or lalaki po yung inyong twejikgeum. Pero halimbawa po sa last three months po ninyo, mas maliit pa sa minimum yung sinasahod po ninyo, mas maaapektuhan po ng malaki yung computation ng twejikgeum po ninyo. Sa mga E P S worker po, hindi po yan direkta na kinukuha yung twejikgeum sa mga employer. Tulad ng sinabi ko kanina, meron po kayong Samsung Twejikgeum or yung Departure Guarantee Insurance. So yan po yung part ng, ng twejikgeum ninyo. Nakukuha lang po yan ng mga E P S worker kapag pauwi na po sila ng Pilipinas.
So, nakukuha po yan usually sa airport kapag mag-e-exit na po. Meron po tayong tinatawag na chaek twejikgeum. Yan naman po yung halimbawa, ang twejikgeum po ninyo, kailangan po ninyong computein. Kapag na-compute po ninyo, ibabawas po ninyo yung twejikgeum sa Samsung. Yung magiging difference po nun, yung po yung tinatawag nila na chaek twejikgeum. Yan po yung kinukuha sa employer bago kayo mag-exit. So, hindi po lahat ng E P S worker ay may nakukuhang chaek twejikgeum sa company. So, kailangan mo pong i-compute muna yung twejikgeum ninyo para malaman mo kung meron ka bang hinahabol na chaek twejikgeum sa company or wala. So, sa mga kababayan kong E P S worker dito sa South Korea, siguraduhin po ninyo makuha ninyo or i-apply ang inyong Samsung Twejikgeum bago kayo mag-exit dito sa South Korea. So mga kababayan, huwag ninyong kalimutan ang inyong twejikgeum. Pinaghirapan po ninyo yan, so kailangan makuha po ninyo yan ng tama. Share ninyo ang video na ito para makatulong naman sa iba. Maraming salamat po. This is Lee Eugene from South Korea. Annyeong!